Humigit kumulang 200 mga bata at mga volunteers ang nakisaya sa 10 araw na Pedya Camp na pinangunahan ng Persons with Disability Affairs Office, Baguio City. Ayon sa PDAO, layo ng Pedya Camp na ito na mas maitaas ang antas ng kamalayan ng publiko patungkol sa kinaharap ng mga batang may kapansanan, di lamang sa Baguio City kundi sa buong Pilipinas.
Ipalaganap ang mataas na antas ng awareness para sa ating komunidad na nagpapakita lang lamang na ang sektor ng taong may kapansanan ay nabubuhay, buhay na buhay at bubuhayin natin at responsibilidad po ng buong mamamayan ang bawat sektor ng ating lungsod ng Baguio. Sa pamamagitan ng ganitong aktibidades ay tumataas po ang ating pagkikilala sa kanila.
Dagdag pa ng PDAO, lubos ang kanilang pasasalamat sa lahat ng mga volunteers at sa iba't ibang sangay ng gobyerno sa lungsod ng Baguio dahil pinapakita lamang nito na kaya nating magkaisa para sa kapakanan di lamang ng mga batang may kapansanan kundi ng buong sektor ng persons with disability.
Ako ay masayang masaya at nagagalak kasi lahat po ng ating lungsod ng Baguio, ng mga local agencies at national agencies ay nakipag-isa, nakilahok at nakialam po sa ganitong aktibidades para sa mga batang may kapansanan. At pinapakita natin na ang lungsod ng Baguio ay may kakayahan na magkaroon ng ganito sa tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Ilan pa sa mga aktibidad ng Pedya Camp 2025 ay ang Pedya Olympics, Shower and Fire Drill at ilan pang mga aktibidad na na-enjoy ng mga bata. Magaganap naman ngayong May 1 ang culmination activity ng Pedya Camp 2025. Conan Gulapa para sa PIO, Baguio Balita.